Ayan. <laughs> Para-paraan lang. <laughs> O, diba? Taon din. O, diba? Hindi lang isang taon, kung hindi maraming taon na rin. Siguro, kahit na nung bumalik ako, eh, ano, nung bumalik ako dito sa Malaysia, eh, hindi pa ako nakapag, uh, sugba or nakapag-ihaw or nakapagtuno tisida. <laughs> Ayan. Bangos, bangos, bangos. Babaliktarin ko muna. So, ayan. Baliktad na. Ayan. Tumot, nagtutulo-tulo na yung kanyang sauce or sabaw. Mainit. O, diba? Pag ginusto, maraming paraan, diba? <laughs> Kahit nasa gasol lang, pwede kang magsugba. Ay, sarap na naman ang ulam namin today. Pang dinner pala, ayan. Kasi may darating akong bisita. Ayan guys, thank you for watching. Bye!